Sa mundo ng boxing, bawat suntok ay may kwento. At sa bagong henerasyon ng mga mandirigmang Pilipino, isang pangalan ang unti-unting umaalingawngaw. Siya si Emmanuel Joseph Bacosa Pacquiao, isang 20 anyos na boksingerong mabilis umangat sa ilalim ng programang Manny Pacquiao Presents Blow by Blow. May taas sa 5'10 at reach na 74 inches. Taglay niya ang lakas, bilis at tapang ng isang tunay na Filipino warrior. Ipinanganak sa Tagum City at lumaki sa General Santos City, ang lugar na nagluwal din sa mismong pambansang kamao. Ayon sa kanyang ina na si Joanna Rose Bacosa, si Manny Pacquiao ang ama ni Eman. Ngunit para kay Eman, mas mahalaga sa kanya na ipakita na kaya niyang gumawa ng sarili niyang pangalan. Sa ilalim ng gabay nina Coach Buboy Fernandez at Coach Dodie Boy Peñalosa, hinahasa ni Eman ang kanyang talento sa GenSan Training Center. Minsan pa nga nakasama pa niya sa ensayo ang mismong Manny Pacquiao, ang kanyang ama. Isang patunay na ang disiplina at puso ay nasa dugo din talaga ng mga Bacosa. Mula sa kanyang debut laban kontra Jomel Ojamat hanggang sa tatlong sunod-sunod na knockout victories kontra kina Noel Pangantao, Jeron Baclohan at J. Clyde Langahin. Ipinakita ni Eman na hindi lang siya basta prospect, kundi isang boksingerong may apoy sa loob ng ring. At sa Thrilla in Manila 2, muling pinatunayan ni Eman Bacosa ang kanyang lakas sa harap ng libu-libong manonood. Nagtapos ang laban sa pamamagitan unanimous decision at muling pinasigaw ang buong crowd. Sabi nga nila, may bagong kamao ang Pilipinas. Isang gabi ng karangalan at simula ng panibagong kabanata sa kanyang karera. Mula GenSan hanggang Thrilla in Manila 2, ito ang kwento ng batang may pangarap at boksingerong handang ipagpatuloy ang legasiya ng mga dakila. Siya si Eman Bacosa, ang bagong henerasyon ng kamao ng Pilipinas. Magandang araw, mga boxing fans. Pagpalain kayo ng ating Panginoon.